Ito yung tatlo naghihintay ng paligo. Maligo sila. Iyan, tulog yung isa. Missy, wake up na. Fifi, you want to take shower, okay? Vicky, you want to take shower? Sa? You want to take shower, huh? Okay, okay, okay. Okay, you want to take shower, Mommy? Huh? You want to take shower, Mommy? Yes or no? Yes or no? Ah, okay, okay. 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 Opo, nag-stand very good. Very good. Nag-stand ang baby. Uy, very good talaga, ah. Very good talaga. Nag-stand ikaw. Okay, okay. Si Vicky B nga, stand nga. Ikaw, Missy B. Missy B, stand nga. Mami, stand nga ikaw. Stand. Stand nga ikaw, B. Mag-stand na ikaw. Sige na, ah, wake up na kasi mag-ano na kayo. Sige na, mag-shower na, okay? Mag-shower na, mami ko. Mag-shower na. <laughs> Wait na. I-prepared ko muna yung damit ng tatlo. Ito na kay Missy, kay Fifi, and kay Vicky. Okay? Tapos, yung Pampers kasi minsan, umiihi kasi sila. Kaya ayaw ko din yung palaging, pero tinatanggal ko yan ng ano, tinatanggal ko, hindi ko naman pinapatagal sa kanila kasi pag yung taglamig lang talaga sila, pinapampers ko. Prepare ko na kasi papaliguan ko. Guys, bago ko isusunod yung iba kong aso, kailangan bihisan ko muna si Fifi. Kasi bihisan muna si Fifi. Wait lang, Mami. Suklay, suklay, suklay. Suklay muna, suklay. Ano? Suklay muna, suklay, ha? Na? Suklay muna, ha? Suklay, suklay muna, ha, Pipi, ha?
Isa pa, isa pa. Isa pa. Sa gilid, pagilid, pagilid. Yung pag-groom ko kasi ayaw ko yung mahaba ang buhok. Kaya maiksi lang ang buhok nila. Di ba? Pa. <laughs> Ngayon, magsuot si Fifi ng... Ngayon, magsuot si Fifi ng panty niya kasi malamig, maihi-ihi siya. Kukunin ko naman to siya pag yung naiihian niya na. Di ba? <laughs> Ito, kaganda-ganda ang Fifi ko. Ngayon, magsuot si Fifi ng damit. Saan kaya yung sayo, Fi? Kasi tumataba ka na eh. Buyag. Ito sa'yo, Fi. Tingnan, dito ka umala. Ano? Fifi, magsusuot siya ng damit niya. Hala, parang ang sikip na tong damit mo, Fi. Ala, bakit parang ang sikip na nito, Fifi ko? Ha? Parang masikip na ito, Mami. Eh, ito na si Fifi. <laughs> Si Pipi na maganda. Maganda pa. <laughs> Ito na si Fifi. Nakabihis na siya, oh. Ayan na si Fifi. Nakasuot na siya ng damit. Tapos na siya ligo. Isusunod ko si Vicky. Oh, di ba? Fifi? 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 Fresh na fresh na ang Fifi ko. Ha? Fresh na fresh? Ay, sisa. Fresh na fresh pala ikaw. Ha? Fresh na fresh na. Tingnan nyo. Ang tagal nito tuyuin kasi mas makapal ang buhok ni Missy. Oh, ang bait-bait ni Missy, di gumagalaw, oh. See?
Sing. Wala naman, Sing. Kabila, Sing. Kabila, Sing. Kabila naman, baby, mommy.
Si Missy na naman ang magbihis na naman. Si Missy na naman ang magbihis. Ay, ito ginagamit ko sa kanila pala na pulbo kasi ano to siya, medyo mabango kasi. Asan na? Ha? Ito. Ito, susuot ng damit si Missy, Missy. Susuot ng damit si Missy para matanggal ang lamig. <laughs> Matanggal ang lamig ng singsing. Sing, sing, sing. Matanggal ang lamig ni Singsing. Matanggal ang lamig ng singsing ko.
Guys, ito na pala, guys. Tapos na sila naligo. Nabihisan ko na rin sila. Ito na, guys. Oh. Si Vicky, hindi ko na siya pinakita na pinaliguan kasi minamadali ko yan siya kasi nga, dahil ano, lamigin dahil siyempre matanda na ito eh. Kaya minadali ko lang siya. Oh, Vic, Fifi? Fresh? Fresh na? Ha? I prepared your food, okay? Si Missy kasi ganyan eh, palagi na lang siya natutulog. Oh? Palagi na lang siya natutulog. Ano, ang bait-bait kasi niyan. Hindi siya makulit. Ito kasi si Fifi, bata pa to. Wala pa to 1 year. Ay, 1 year na, okay. Si ano, si Vicky, ito yung 11 years old ang tanda na niyan. Ito si Fifi, medyo active pa yan eh. Ang galing-galing kasi yan kausapin. Sumusunod kasi yan eh. Pag sabihin kasi mag-stand up, basta may pagkain lang, mag-stand talaga yan si Fifi eh. 'Di ba? Fifi? Uy, magbagong toothbrush pa yan siya. Oh, 'di ba? Bagong toothbrush yan si Fifi. Nagbagong toothbrush ang Fifi namin.
Vicky! Vicky, hindi ka na nanginig? Ha? Hindi ka na nanginginig, Mami?
Tignan yung mga alaga ko na yan. Oh, ang mababait. Mababait, ha? Namimiss nila ako, oh. Tignan niyo, mga namimiss nila ako. Namimiss nila ako. Ang lalo ng Pipay. Lalo na ang Pipay. Oh, tingnan niyo si Macy, oh. Sobrang taba, oh. Oy, oy, oy. Sobrang taba. Sobrang taba. Hello, te. Okay, te, okay.